Hi guys! For today's video ay yung Buwan ng Wika nila Kuya Jace. Dahil nakuha nga siyang escort ng grade 2, kaya naman lalaban siya ng Ginoo ng Buwan ng Wika. Kaya naman eto, nagpa-practice kami ng gagawin niya doon sa Buwan ng Wika. Wala nga kami maisip na gagawin niyang talent, kaya naman eto, naisip na lang namin yung arnis kasi yung arnis naman ay pambansang martial arts ng Pilipinas, 'di ba? And nakuha ko nga din yung idea na to sa last year na escort dun sa dating school nila. So ayan, eto na nga yung nasa school na sila. Kaya naman ayan, eto, hindi na ako nakapag-video masyado pero eto na yung nagsasayaw silang lahat ng grade 2. Sila nga nung dati niyang classmate yung nakuhang muse at escort dito sa school nila ngayon. So bagong mukha kasi sila dito ngayon sa school na to kasi pareha silang transfer. So ayan, nag-decide na kami ilipat mag-public school yung mga Adjonakis namin. Kaya ayan. Nung una nga ay hirap na hirap talaga silang mag-adjust dito sa public school nila. Pero nakakatuwa kasi medyo nakakasabay-sabay na sila, lalo na sa pagsusulat kasi hindi sila nakakapagsulat sa private school dahil may book sila doon. So dito, lahat ng sasagutan nila, isusulat pa nila and sobrang doon sila nahirapan. Pero sa ngayon, nakakatuwa kasi nakikita ko na nag-e-enjoy na siya dito sa bago niyang school. So ayan, parinig ko nga sa inyo ng konti itong performance nila. Oops, hanggang dyan na lang. So, eto nga, pinarampa sila sa stage and hindi alam ni Jace yung gagawin niya kasi nga hindi naman sila na-practice and hindi kami na-inform na may rampa-rampa sa stage. So, ayan, ewan ko. Sabi ko, basta maglakad na lang siya kahit saan siya magpunta. <laughs> Nairaos naman kahit na ayaw na ayaw niya yung mga ganyan. <laughs> Hate na hate niya yung ganyan. So, eto, pakita ko na yung performance niya.
Wala tong tugtog eh.
Mindanao, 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 Mindanao.
At after niya mag-perform ay nagpabihis na siya kasi hindi daw siya komportable dun sa suot niya. And thank you nga pala dun sa nahiraman namin nung sinuot niya dun sa Buwan ng Wika. Shout out sa'yo, Ate Jen. Thank you so much. So bago nga matapos yung Buwan ng Wika nila ay pinagsayaw sila lahat. Ayan, kasama yung mga teachers and lahat ng students ng school. So after nga nila magsayaw-sayaw ay awarding na. Tapos binigyan lang sila lahat ng certificate. Tapos ayun, hindi siya nanalo pero okay lang kasi first time nga niya and hindi din niya alam yung gagawin and parang hiyang-hiya siya sa ginagawa niya. <laughs> At kahit nga yung mga hindi nanalo ay binigyan pa din sila ng prizes. Kaya naman nakakatuwa. Congratulations sa lahat ng bata na sumali at sa mga nanalo. After nga ng Buwan ng Wika ay umuwi na kami at eto, excited na nga siyang buksan yung prize niya and naging happy naman sila, lalo na yung kapatid niya dun sa prize niya kasi ayan, naghati sila doon. At dito ko na tatapusin ang aking vlog. Salamat sa panonood. Bye!